Kapayapaan at lahat ng kabutihan po sa inyong lahat. Ganun. Ang ikadalawamput siyam na linggo ng karaniwang panahon ay itinatalaga rin, no, ng ating simbahan bilang linggo ng daigdigang misyon, no, yung World Mission Sunday. Kaya nga maganda ring alalahanan tayo tungkol sa misyon na meron tayo bilang mga binyagan, no? Bilang mga binyagan, tayo po ay nakikibahagi sa tatlong mahalagang misyon ng ating Panginoong Hesus. Sa pagpapahid ng langis ay sasabihin ng nagbibinyag, maging matatag nawa ang batang ito sa kanyang pakikiisa kay Kristong Hari, Pari at Propeta. Tatlong mahalagang misyon na madalas ay nakakaligtaan natin, na tayo ay may gampanin ng pagiging propeta, magpahayag ng katotohanan, magpahayag, manawagan para sa pagbabalik loob. Tayo rin ay may gampanin ng pagiging pari, yung tinatawag nating common priesthood, no? Ng pagiging daan upang mailapit natin ang ating kapwa sa ating Panginoon. Sa pagiging pari, tayo rin ay nagiging instrumento upang pag-isahin kapwa, yumabuklod tayo sa pagkakaisa. Bilang hari, ang ating gampanin ay maglaan ng oras upang makapaglingkod sa kapwa nating nangangailangan. Tatlong mahalagang gampanin, tatlong misyon na madalas, kung hindi man natin nakakalimutan, ay kusa nating tinatalikuran dahil sa mga hindi magagandang karanasan. Sapagkat minsan, nagsasabi na nga tayo ng katotohanan, nag-aakay na nga tayo ng kapwa tungo sa pagkakaisa, naglilingkod na nga tayo, pero masama pa ang ginagawa sa atin. Diba? Kaya kung minsan, hindi na lang tayo gaganap doon sa ating mga gampanin. Kaya sa ating ebanghelyo, makikita natin, ito yung parang paghihiganti ng mga Pariseyo laban kay Jesus, sapagkat ang sitwasyon dito, bago umabot sa ganitong tagpo, maaalala natin yung mga nakaraang linggo, yung sunod-sunod na mga parabola, no? The parable of the two sons, no? Yung umoo pero hindi sumunod. Actually, sila yung tinutukoy doon, no? Yung mga Pariseyo. Pangalawa, yung the parable of the wicked tenants, no? Pinamahala sa kanila yung ubasan, tapos parang sila na yung hari, no? Ayaw na nilang makinig doon sa tunay na may-ari. So sila din yung pinatutungkulan doon.
Tapos yung huling parabola natin, yung the parable of the wedding feast. Oh, sila naman yung pumasok sa kasalan ng hindi nakadamit pangkasal. At marami pang mga tagpo kung saan gigisingin sila ng ating Panginoong Hesus sa kanilang pagiging epokrito, no? Yung, yung, yung pagkukunwari nila, no? Unti-unting bibigyang liwanag ng ating Panginoon. Hindi dahil galit ang ating Panginoong Hesus, subalit upang magkaroon sila ng pagkakataong maituwid yung mali nilang ginagawa. Kaya dito sa ating Ebanghelyo, magtatanong sila sa ating Panginoong Hesus, hindi sa hangaring makakuha ng tamang sagot, kundi sa hangaring mailagay sa panganib yung buhay ng ating Panginoon. Yung tanong nila, it is lawful to pay the census tax to Caesar or not? Kahit anong isagot ng ating Panginoon dito ay malalagay sa alanganin yung kanyang buhay. Maging oo, maging hindi. Kapag sinabi niyang hindi, dali-daling pupunta sa imperyo ng mga Romano sa kinauukulan ang isa sa kanila para isuplong si Jesus. Sa ganon, magkakaroon siya ng yung, yung kaso ng sedisyon, no? Yung, yung, yung pag-aalsa laban sa pamahalaan. Kung sasabihin niyang oo, magagalit sa kanya yung mga Hudyo, sapagkat sa mga Hudyo, parang ayaw na ayaw nila itong anyo ng pagbabayad ng buwis, sapagkat para sa kanila ito ay paglapastangan sa kanilang relihiyon, sapagkat para sa kanila ay iisa lang ang hari, iyon ay ang Panginoon. Pero anong makikita natin kung gaano kagaling yung ating Panginoon, no? Ano ang ginawa niya? Nanghingi siya ng tinatawag na denarius, no? Yung pagpalagay natin na isang salapi, no? Nakapagtataka na merong daladalang ganoong anyo ng pera itong mga Pariseyo. Bilang mga lider ng mga Hudyo, kung tutuusin, hindi dapat sila nagdadala ng ganoong anyo ng salapi sapagkat iyon nga ay isang anyo ng paglapastangan sa kanilang Panginoon kung saan nakaukit doon yung larawan ng Cesar. No, nakalagay doon, Tiberio Cesar, anak ng Panginoong Augustus. Nakalagay, no? So parang paglapastangan sa kanila yon. Doon pa lang, naibalik na ng Panginoon yung kanilang ninanais na malagay ang ating Panginoon sa alanganing sitwasyon, no? Na pinatunayan lamang nila na sila ay mga ipokrito.
Kaya kung titingnan natin, no, tayo rin sa ating mga sitwasyon, kapag naghahangad tayong gampanan yung ating pagiging propeta, yung ating pagiging pari, yung ating pagiging hari, nariyan yung mga sitwasyon na babaliktarin pa tayo. Tayo na nga yung gumawa ng mabuti, tayo pa yung ilalagay sa alanganin. Parang tayo pa ang gusto nilang lumabas na masama. So hindi na yun bago. Naranasan na yon ng ating Panginoon. At isa ang gusto niyang ipakita ngayon sa atin, na kapag pinili nating sumunod sa Kanya, maipagpatuloy ang Kanyang misyon, nariyan ang tagumpay, sapagkat kasama natin siya. Pasukin natin yung sinabi niya, no? Then repay to Caesar what belongs to Caesar, and to God what belongs to God. Yung unang bahagi, medyo madali, di ba? Pag sinabi mo, ibigay mo sa Cesar ang sa Cesar. No? Pagbibigay galang sa pamahalaan, pagsunod sa kanyang mga batas, pagbabayad ng buwis. Pero paano yung to God what belongs to God? Ano yung para sa Diyos? Mabibigyang linaw sa atin ito kung babalik tayo sa aklat ng Genesis. Likhain natin ang tao ayon sa ating larawan. Ibig sabihin, ang sa Diyos, lahat ng meron tayo, maliban sa kasalanan. Yung ating buong pagkatao ay sa Diyos at marapat na maibalik sa Diyos. Kaya nga hindi tayo dapat natatakot na mamatay sa paggawa ng kabutihan. Higit tayong matakot na mamatay dahil sa paggawa natin ng kasamaan. Sapagkat balang araw, tayong lahat naman ay inaasahang makababalik sa ating pinagmulan, sa ating manlilikha, sa ating Diyos. Nilikha tayo lahat ng Diyos at inaasahan na sa takdang panahon, tayong lahat ay magtatagpo doon sa piling niya. Kaya nga nakapagtataka, bakit nga ba may mga pagkakataong kusa nating tinatalikuran yung ating misyon na maisakatuparan yung kalooban ng Diyos para lamang maingatan yung ating buhay? Natututo tayong magsinungaling. Hindi na lang natin hinahangad ang pakikipagkaisa para maingatan yung ating buhay. Hindi na lang tayo naghahangad na maglingkod sa mga kapwa nating nangangailangan. Sapagkat sa katotohanan kung titignan natin, ang anumang meron nga tayo ay galing sa Diyos at balang araw ay ibabalik natin sa Kanya.
No, harinawa magpatuloy tayo bilang unang hakbang, humingi tayo sa Kanya ng lakas sa palagiang pagdalo ng Eukaristiya. No, manatili tayong naninindigan para sa katotohanan. Nananatili tayong nagiging daan ng pagkakaisa patungo sa ating Panginoon at patuloy na naghahangad maglaan ng panahon upang makapaglingkod sa iba't ibang paraan na ipagkakaloob ng ating Panginoon. Amen.